Nanalangin si Abraham alang-alang sa Sodoma. Pagkatapos, umalis ang tatlong lalaki at inihatid sila ni Abraham hanggang sa isang dako na natatanaw na ang Sodoma. Sinabi ni Yahweh, "Hindi ko dapat ilihim kay Abraham ang aking gagawin, sapagkat pinili ko siya upang maging ama ng isang malaki at makapangyarihang bansa. Pagpapalain ko ang lahat ng mga bansa sa daigdig sa pamamagitan niya. Pinili ko si Abraham upang turuan niya ang kanyang lahi na sumunod sa aking mga utos, sa pamamagitan ng paggawa ng matuwid at pagpapairal ng katarungan. Kapag nangyari yon, tutuparin ko ang aking pangako sa kanya." Kaya't sinabi ni Yahweh, "Katakut-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomorra, at napakalaki ng kanilang kasalanan. Kaya't bababa ako roon at aalamin ko kung totoo o hindi ang paratang laban sa kanila." Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma, ngunit naroon pa rin si Yahweh sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, "Lilipulin po ba ninyo ang lahat ng tao, ang mabubuti kasama ng masasama? Sakali pong may 50 mabubuting tao sa lungsod, wawasakin pa rin ba ninyo yon? Hindi po ba ninyo patatawarin ang lungsod alang-alang sa 50 yon? Naniniwala po akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin yon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at ang mabuti. Hindi ninyo magagawa yon. Makatarungan ang hukom ng buong daigdig." At sumagot si Yahweh, "Hindi ko wawasakin ang lungsod alang-alang sa 50 mabubuting tao. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan," wika ni Abraham, "wala po akong karapatang magsalita sa inyo, sapagkat isang hamak na tao lamang ako. Kung wala pong 50, at 45 lamang ang mabubuti, wawasakin pa rin ba ninyo ang lungsod?" "Hindi, hindi ko wawasakin alang-alang sa 45 yon," tugon ni Yahweh. Nagtanong muli si Abraham, "Kung 40 lamang?" "Hindi ko wawasakin ang lungsod alang-alang sa 40 yon," tugon sa kanya. Huwag sana kayong magagalit, magtatanong pa ako. Kung 30 lamang ang mabubuting tao roon, wawasakin ba ninyo? Sinagot siya, "Hindi ko wawasakin ang lungsod alang-alang sa 30 yon." Sinabi pa ni Abraham, "Mangangahas po uli ako. Kung 20 na lamang ang mabubuting tao roon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod alang-alang sa 20 yon," muling sagot sa kanya. Nagtanong si Abraham sa huling pagkakataon, "Ito na po lamang ang itatanong ko, paano po kung 10 lamang ang mabubuting tao roon?" "Hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod alang-alang sa 10 yon," sagot ni Yahweh. Pagkasabi nito, umalis na si Yahweh at umuwi naman si Abraham.